Nagbabala ang PAGASA na bababa pa ang level ng tubig sa AngatDam dahil sa magkasabay na El Niño at panahon ng tag-init. Patuloy ring mabawasan ang tubig sa iba pang pangunahing dam sa bansa. Nagbabalik si Elaine Fulgencio.
Sa nakalipas na mahigit dalawat kalahating buwan, panay baba ang antas ng tubig sa walong pangunahing dam sa Pilipinas. Kabilang sa mga yan ang La Mesa, Ambuklao at Binga Dam. Bagamat wala pang mga ito sa critical water level, malaki ang natapyas sa supply. Ganyan din ang sitwasyon sa San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dams. Sa AngatDam na siyang pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Manila at mga karatig na probinsya, higit twelve meters nang ibinaba ng water level mula nitong Enero. Posible pa raw matapyasan yan, dulot ng umiiral na El Niño at sasabay na panahon ng tag-init.
Yung trend niya talaga is bumababa dahil nga yung sa kakulangan ng mga pag-ulan uh, within the watershed.
Sa forecast ng PAGASA Hydrometeorology Division, bababa pa sa one hundred ninety-three meters ang Angat water level sa katapusan ng buwan. Malapit na ito sa one hundred eighty meters na minimum na taas ng tubig sa dam para sa maayos na operasyon nito. Pero pagsapit ng Abril, nakasagsagan ng tag-init, posibleng bumaba pa sa one hundred eighty meters ang tubig sa Angat. one hundred sixty meters ang critical water level ng Angat. Nauna nang sinabi ng PAGASA na posibleng umiral na ang La Nina sa Hunyo. Magdadala ito ng mas madalas na pag-ulan sa bansa. Bagay na malaking tulong sa pagpuno ng tubig sa mga dam. Pero giit ng Hydrometeorology Division, sa ngayon, hindi dapat magpakampante sa supply ng tubig, lalo't nandyan pa rin ang El Niño.
Huwag muna nating asahan yun kasi matagal pang observation yun. Sa ngayon siguro, kailangan na rin muna nating tipirin muna bago dumating yung La Nina kung meron man.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.